So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, uh, mag-share ulit tayo ng uh, dagdag kaalaman para sa ating mga subscribers, especially sa ating mga baguhan and newbie pagdating sa pagmamanok. Okay? So ang topic natin ngayon is walang iba kundi uh, galing sa ating mga subscribers na nagtatanong sa comment section. So ang pag-uusapan natin ngayon mga kamanok is ano daw po ang aking ibinibigay na bitamina o suplemento sa aking alagang manok three days before, alright? So, bago natin pag-usapan yan mga kamanok, if ever na gusto nyo po yung ganitong klase ng uh, payo, ng usapan, chicken talk, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito kung nagugustuhan mo or kung gusto mo pa ng mas maraming video na kagaya neto. Kung napindot mo na kamanok yung ating mga buttons dyan, subscribe button or yung join button, maraming salamat at simulan na po natin ang ating topic ngayong hapon na ito. Okay? So, gusto ko munang ipakita sa inyo itong aking isa sa ibinreed last season. Okay? So, ito po yung aking uh, signature. Okay? So, ito po. Okay? So, isa po ito sa aking ibinreed last season. So, ito po ay pure. Pure dome po ito. Medyo maliit na po siya yung size, pero hindi pa naman sobrang kaliitan, pero para sa akin, medyo maliit na po. So, ganun po talaga ano, pag uh, bumabalik-balik or pinabalik-balik po natin yung genes, so lumiliit po, pero tama pa rin naman. So, isa po ito sa aking uh, materials na aking uh, uh, i-breed, okay? Uh, next season na lang po. Kasi po marami na po tayong na-breed, okay? So, yung tatay po nito, siya pong aking ginawang tatay ng aking mga breedings ngayon. So, so far, ito naman po ay uh, eleven months. Pwede na po ito sa breeding pero sa susunod na lang po. Okay? So, tingnan niyo po mga kamanok. Ayan, so straight comb. Napakagandang manok. Tapos white beak, white uh, feathers, white feet. Okay? So, yung aking mga bulik dito, pagka naglabas siya ng white feet, alam niyo na. Ingatan niyo na po. Okay? So far, pagpa, pagka ito pong mga bulik na to is napupuro, naglalabas po talaga sila ng mga white feet. Okay? So, yung white feet po na ito, ito po yung uh, talagang signature na kulay ng paa nila kapag ka talagang napupuro na po sila. Okay? So, white feet po. Ayan po mga kamanok. Ang ganda po. Kita nyo naman po. Maganda yung katawan. Maganda yung uh, itsura. Yung size, okay din naman pa. Maganda yung katawan.
Tapos yung itsura, ito hindi po nagkasakit. Doon po ako proud sa aking alaga. Hindi po sila nagkasakit. Okay? So napakaganda po. Sasabihin ng iba, pag inbreeding, madalas magkasakit. Pero ito hindi siya nagkasakit mga kamanok. Okay? So nasa tamang pag-aalaga lamang, nasa tamang uh, pag-monitor lang po ng kalusugan ng ating mga alaga. Ang pinakamahalaga dyan is yung vaccination. Okay? Especially yung coryza vaccine. So kailangan meron po sila. Para sa ganon, malayo po talaga sila sa anumang sakit. Okay? So, so far for that, okay? So far for that, so proceed na po tayo sa ating mismong topic. So, ano nga ba mga kamanok ang aking ibinibigay last three days? So mga kamanok, kailangan po kasi sa tatlong araw bago ang mismong araw, maalagaan nyo na po yung kanilang droppings. What I mean, hindi nyo po kailangan itago yung droppings ha. Baka sabi ng iba, alagaan daw, itago, itabi. Hindi po. Uh, what I mean is, kailangan i-monitor nyo na po yung kanilang droppings. Kailangan tama na po yung moisture. Pag sinabing moisture, yung tubig, yung basa ng uh, droppings nila, yung, yung moisture, okay, yung tamang timpla, kailangan nasa gitna po yon. Okay, so hindi po masyadong matubig, hindi po masyado namang tuyo, kasi dalawa po ang maaaring possible kapag ka napasobra or napakonti. For example, kinulang po yung inom ng tubig ng ating mga alaga. So masyadong dry. Pag masyadong dry po, hindi po makaka-extend, okay, sa mga gagawin na activities yung ating mga alaga. And also, kapag masyado naman pong matubig or napasobra naman po yung inom o yung pagbibigay natin ng tubig sa kanila, magiging matubig naman po yung kanilang magiging droppings. So yung ipot, magiging masyadong malambot or masyadong magiging wet. At pag nangyari naman po yung mga kamanok, so wala pong direction yung mga activities na gagawin ng inyong mga alaga. Kaya po, much better, mas maganda yung droppings nila para makuha nila yung magandang uh, healthiness sa mismong araw. Mas maganda kasi nasabi ko, three days pa lang, ma- ma- maitama nyo na po yung tamang moisture. Last three, two, one, and sa main event or main day, kailangan maitama nyo na po yung kanilang droppings. Tama yung moisture, tama yung yung uh, timplada. So para po sa ganun, healthy healthy po yung inyong mga alaga. So ano po ba yung ibinibigay kong suplemento para ma-guide tayo na maganda po yung droppings na idadrop ng ating mga alagang mga manok? So ito po mga kamanok, ipapakilala ko po sa inyo ano. So uh, nagbibigay po ako ng Voltflex K Q. Okay, so napakaganda po nitong suplementong ito last three days before the main day. Bakit po mga kamanok? Ano po ba ang meron dito sa Voltflex K Q? Yung iba naririnig to, yung iba siguro binibigay din po ito. So para sa mga newbie, gusto ko pong ipaalam sa inyo na napakaganda po nitong Voltflex K Q pagdating sa ating mga alaga, especially kung last three days na po. So ibinibigay po natin ito Uh, isang uh, capsule, isang tablet, okay, after feedings. Okay, so umaga at sa hapon. So, dalawang beses na po ako nagbibigay dyan, umaga at hapon after feeding. So, magtatanong dyan, kamanok, ano po ba ang maaaring uh, maitulong ng Voltflex K Q pagdating sa ating mga uh, alagang mga manok para po makuha yung kanilang healthiness? So, ang uh, ginagawa po ng Voltflex, nakakatulong po ito sa kanilang digestion. So, pag po ang isang manok ay maganda ang digestion, maganda rin po yung appetite niyan. Okay? So, maganda po yung, uh, uh, yung droppings ng ating mga alaga, mabilis po yung panunaw, maganda po yung panunaw, maganda rin po yung magiging droppings nila. So, ang tendency dyan mga kamanok, uh, sabi ko nga last video, kung papaano kayo magtotono ng inyong mga alaga, kailangan uh, tingnan po ninyo, i-monitor po ninyo yung kanilang iinuming tubig. So from day one, kailangan alam nyo na po kung ilang dips ang iniinom ng isang manok. And syempre, feel nyo na po pagdating sa kanilang stomach kung ano yung magandang feel ng kanilang uh, butche. Okay? So healthy ang manok pagka na-feel mo na, ah, ito, ganitong kalambot, ganitong uh, concentration, yung tama lang. Okay? Pagdating sa kanilang uh, uh, pag-inom ng tubig. So being a breeder or sa mga Uh, kaibigan natin dyan na yun nga po, uh, nagagayak, so kailangan ma-familiarize po ninyo yung tamang hipo, yung tamang uh, moisture ng inyong mga alaga. So, so from day one, kailangan ma-feel nyo na po sa kanilang uh, butche yung tamang hipo. Okay, kung saan po sila magiging komportable. Okay? So magiging guide nyo rin po yung kanilang dips o yung pag-inom po nila araw-araw ng kanilang tubig para ma-monitor nyo po yung kanilang droppings. So yung Voltflex K Q, makakatulong po ito upang mapabilis po ang proseso o yung function ng kanilang gizzard para po magiling na po agad, kaagad-agad yung pagkain na kanilang i-intake. Sabi ko nga sa inyo mga kamanok, ang manok na maganang kumain, so sila po yung mga manok na healthy. Bakit po? Kasi po maganda po yung panunaw nila eh. Maganda po kasi yung, yung droppings nila pagka ganyan, mabilis ang pagtunaw, mabilis po na magiging healthy ang inyong mga alaga. Alam niyo kung anong ibig kong sabihin mga kamanok. Kaya mas maganda, panatilihin niyo po yung magandang appetite ng inyong mga alaga through Voltflex K Q. Okay, magbigay kayo ng Voltflex K Q right after na kumain sila umaga at hapon. Okay, last three days po yan ano. So last three days, two days, one day, and main day, kailangan mabigyan nyo po sila palagi ng Voltflex K Q para maganda ang kanilang panunaw. So napakagandang paalala nito mga kamanok sa mga hindi pa po dyan marunong na uh, magtama ng magandang uh, healthiness o kalusugan ng kanilang mga manok, ito na po yung magandang pagkakataon at suplemento, vitamina na ibigay po ninyo sa inyong mga alaga. Ulitin ko mga kamanok, napakalaki ng po pwedeng maitulong ng Voltflex K Q pagdating sa inyong uh, pag, uh, pag, pag-iimbita, I mean is pagdating sa inyong pupuntahang imbitasyon. Okay? So far, sana makatulong ang video ito para sa mga newbie natin. Muli, uh, my name is uh, P J Vergara of Linyada ng Mamay. If ever may katanungan kayo pagdating sa pagmamanok, mag-comment lang kayo mga kamanok at gagawan po natin yan ng topic or video na kagaya nito para sa ganon, madagdagan po ang inyong kaalaman and syempre makatulong din tayo sa mga magmamanok and newbie na kagaya natin. Right? So paano mga kamanok? Hanggang sa muli, see you for our next vlog. Paalam.